elevator sa English elevator sa English elevator ayaw di kosa kosa na kosa nandito Alex pa kung mo itong kundi yung kundi yung kundi yung kundi yung yung kundi yung kundi yung clamp yung kundi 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 yung kaya yung mapyat yan, kaya walang ngapak yan. Anong Tagalog, Agdanan, Alex? Ano? Anong Tagalog, Agdanan? Panikan. Panikan. Ano yung Inggris ng Agdanan? Ha? Agdanan. Sire Cruz. Iska? Cruz, yun. Sire Cruz. November 9. Ha? Tagalog, yun? Agdanan? Agdanan. Ha? Tagalog, Panikan, panikan. Inggris. Panikan. Tapos Inggris. Inggris. Elevator. Uh, elevator. Elevator. Dimak. <laughs> <laughs> elevator. English elevator. Elevator, English, elevator. elevator. English, elevator. Pag Kalog panikan. Panikan. Ayo, di English, elevator. Mga <Maka>, kosa. Mga <laughs> kosa. Mga <laughs> kosa na. oh, okay. idol kosan na yun, ha? idol Osa, nandito si Alex. Nagtatali pa.